Hanggang saan ang pananagutan ng magulang sa kanyang anak na may sariling pamilya na? Sensitibong issue to, no? Lalo na tayong mga magulang, ang tendency natin maging protective sa ating mga anak. Sa edad natin, naghahanap tayo ng atensyon mula sa kanila. Pero malamang ay abala na rin sila sa sarili nilang pamilya. Gusto natin may role pa rin tayo sa buhay nila. Samantalang ang gusto pala nila ay privacy at independence. Ay conflict na agad. Kung hindi natin ma-manage ang conflict na ito, nakaka-stress sa lahat. Baka ma-frustrate lang tayo at mag-build ng resentment sa isa't isa. Hindi porke magulang tayo ay pwede tayo mag-demand sa anak natin. May sarili na silang buhay. Kung i-insist natin na sundin tayo ng anak natin, <laughs> eh, magagalit lang sila. Ang sabi nga sa letter ni Paul sa Ephesians, Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Mahalaga na mapag-usapan ninyo ito. Mag-set kayo ng clear boundaries. Kung mag-agree kayo sa kung ano ang acceptable at hindi acceptable sa relationship niyo, malaking bagay ito para mapanatili ang respect ninyo sa isa't isa. At lalong mag-grow ang pagmamahalan bilang magulang at anak. Pray tayo. Lord, tulungan mo po ako na magbigay ng healthy space sa aking anak. Pagpalain mo ang kanyang pamilya. Nawa ay lalong lumalim ang pagmamahalan namin bilang mag-ama at mag-ina. Salamat sa biyaya mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.